Magandang araw mga ka-bonsai. Uh, ito na naman tayo uh, sa pruning season. Magpuputol-putol na naman tayo ng mga palapa ng bonsai natin. Yan. Dahan-dahan, baka tayo mahiwa. Hindi kailangan magmadali. Hindi naman kasi tayo aalis. Kaya dahan-dahan, maingat. Uh, kailangan focus ka talaga sa ginagawa mo. Uh, hindi ka pwedeng maabala kung kinakailangan para hindi masagad yung hiwa. Ayan. Minsan kasi nasasagad, tinatamaan ang ano, ubod. Kaya di maiwasan, namatay din yung ibang binobonsai. Kaya ngayon, kailangan ayan, dahan-dahan. Hindi yung basta hiwa na lang ng hiwa. Kaya hindi natin pwedeng madaliin ang paglilinis ng bonsai. Ito, ayan o. Gaya niyan. Unti-unti lang. Mahirap na baka masugatan na naman yung ubod. Baliwala yung paghihirap natin ng ilang buwan. Namamatay ng bonsai pag nasugatan mo ang ubod. Kaya kailangan talaga dahan-dahan sa paghiwa para hindi yung mababali. Mahirap na pag sumagad yung blade natin sa ubod, bali siya, putol, hanggang putol lahat. Ayan, dahan-dahan. Yan mismong palapa lang ang tatanggal natin. Ah. Saka natin kikinisin, tanggalin yung mga pinaka takip niya nakapaikot. Ayan. At isa sa mahalaga, kailangan magaan ang kamay mo pagka nagpo-pruning ka para hindi sumasagad yung, yung hiwa ba, yung blade, hindi maisasagad sa ubod. Gaya ng ginagawa ko na hindi nasasagad. Ayan. Tsaka hindi ka dapat nagmamadali. Huwag kang, huwag tayong maiinip habang nagpo-pruning. Yan ang kailangang Ugaliin natin sa pagpuprune. Talagang tiyagaan para mas maganda ang kalabasan ng ating bonsai. Ah, hanggang dito na lang. Ah, kung sino man yung nakapapanood ng video ko, ah, sana ah, may makuha kayo kahit papaano sa mga ginagawa ko, sa mga simpleng tips lang. Maraming maraming salamat. Ah, paki-subscribe naman sa mga nakakagusto. At uh, like and comments. That's all. Maraming salamat. God bless us all. Thank you to all of you.